So yo, what's up mga kapar? Umpisa na naman natin ang bakbakan mga kapar. So bago tayo mag-uumpisa, introhan muna natin to mga kapar.
Don't forget.
Reacts.
Follow, comment, shares.
Yo, yo, welcome back to our vlog mga kapar. So our vlog for today is magda-drop set po tayo para sa back natin mga kapar. So shout out nga pala sa partner ko, Julius Navarro. Ito. Nag-under back lat pull down po tayo dyan mga kapar. So dito po mga kapar, nag-drop set po kaming dalawa mga kapar. Ito nga pala ngayon ang ating kasama, uh, kakolab natin sa pag-gym mga kapars. So kitang kita naman mga kapar na bakat na bakat yung nasa likod niya mga kapar. Ayan, buhat po yan ng pagiging motivated at dapat consistency sa pag-gym. So shoutout na rin po ako sa bagong ka-gym natin mga kapar, no, na nakikisabay po sa atin drop set mga kapar. So shoutout sa inyong dalawa mga kapar. So tuloy nyo lang yung mga ginagawa nyo mga kapar. Be motivated and consist- consistent lang po kayo sa mga ginagawa nyo. Huwag lang talaga kayo susuko mga kapar. Ika nga nila mga kapar, kapag may tiyaga, may nilaga mga kapar. So thank you for watching mga kapar. See you soon sa next video natin mga kapar.
Don't forget. Follow, comment, shares.
Suportahan nyo pa rin ako sa next video natin mga kapar. Thank you.